Hello, so for today guys, ano tayo, maglalaro tayo. Gusto ko mag-reading your comment. Kasi mag-comment na kayo, ganon. Baka di kayo mag-comment. Pag di kayo nag-comment, ay wala na talaga. Ban kayo ko sa akin. Marunong pa naman ako mag-ban ng YouTube. Oo. Mag-comment na po kayo kung gusto nyo. So, mag-comment kayo kung gusto nyo. Reading your comment kasi gusto ko mag-comment. Ganon. Kaya, kapag nag-comment kayo, meron kayong star sa akin sa, ay, meron kayong subscribe sa akin. Ay, meron kayong subscribe sa akin doon sa YouTube nyo. Meron ka, ko kaya comment, ko kaya like, mm Yes. Kaya, comment na kayo. Sa tingin niyo, magko-comment ba kayo? Or hindi? Mag-comment na kayo. Ka yung hindi nag-comment dyan, di ko kayo subscribe na like. At saka, papanoodin, ko-comment, gano'n, di ko kayo. Tapos, papanoodin. Oo, kapag di kayo nag-subscribe. Ay, kapag di kayo nag-comment. Basta, titignan ko kung sino. Pipindutin ko yung mukha nyo, tapos i-like and subscribe. Papanoodin ko kayo lahat ng mga video nyo. Papanoodin ko. Para dumami ang manood sa inyo, ha? Kailangan yun, ha? Sure? Bilisan nyo, ha? Pag di talaga kayo nag-comment, yari kayo. Nahulog yung babae. Ito na talaga sila, nag-uusapan. Wag na kayo mag-uusapan dyan. Kiki. Ice. Ano ba yan? Ano sinasabi ng babae na yun? Hi. Ito kasi yung what if natin dito. Joke lang. Basta mag-comment na kayo. Diba? Ganun lang mag-comment. Pindutin nyo na yung comment. Kung sino Tagalog dyan, matitindihan nyo. Yung English, kailangan marunong mag-Tagalog yung mga English, ganun. Tap kapag di marunong, bala yan. Wala na, ba't ayaw? Hindi kasya. Ah, no. Ba't di abot? Kailangan natin kasi galingan, ganun. Diba? Ito daw kasi yung bagong laro daw. Sabi daw nila.
Ano nila? Buti sana nagawa ko kapag hindi ko talaga nagawa. Wala na. Leave na talaga ako dito. Iba na ako. Hello. Dalawa lang. Ay! Ah? Ah? Hoy! Ba't sila nakakapunta? Ako lang hindi. Aha! Muntikan na. Aha, muntikan na. Aha, muntikan na. What if? Diba? Diba sabi ko sa inyo, nakayanan ko na, diba? Sabi ko sa inyo na nakakayanan ko. Ang ganda. Kaso free lang buhok, mukha. Ay, hindi. Hindi siya free. Damit lang free niya, pati din shirt. Sige! Gulat na sa'yo! Ayan. Mhm. Yung aso ko kasi, nagulat ako sa aso ko, biglang tumahol. Ka talaga, Nikki, ah. Ba't ayaw? Ba't ayaw? Lang. Ayun. Hindi sana. Ay, nahulog. Ay, muntikan na tayo mahulog dun. Buti sana hindi tayo nahulog. Ay! Nahulog ko! Oh, nagawa ko pa naman. Yung babae kanina pa naka-stop dyan. Reading your comment, reading your comment, reading your comment, reading your comment. Ay. It's no fun. It's nahulog. Ano ba yun? Nahulog pa eh. Yan na si Chokoy.
Dapat di siya, ayusin na itong hapin.
Mhm, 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 mhm. Buti sana eh. Nahulog pa tayo sa excuse me. You over at the pay fresh. Fresh na fresh.
Why mo ba ito eh?
Why? But why? Oh, little you me, oh, little leave me. Kaya baba.